Tao na wala namang karapatan na bulsahin ang pera na yan. Uh, bukod pa ron ay hi- hindi nila tinatago.
Ah, bakit until now si P B B M wala, mukhang wala pa rin pakialam dito? Well, pinapakita niya, binibisita niya yung mga mga uh, mga site, naglalabas ng statement kunwari. Pero again mga kababayan, kung titignan ninyo yung aksyon ni P B B M, palihis sa tunay na direksyon dito. Which is doon dapat sa House of Representatives. Kasi sila yung mas malaking kumita dito. Ha? Again, si Lucas Bersamin ang may sabi, source of corruption. Bakit walang aksyon until now? One month after ng SONA ni P B B M. Ah, may action pala yung paggawa ng website. Sumbong mo sa Pangulo. Yun lang. Tapos, until now, hindi pa natin alam kung meron na nga bang uh, independent investigate, uh, ano ba ito? Uh, third party na investigators. Hindi lang natin alam. Or meron ba talagang inatasang uh, mag-iimbestiga dito? Okay? Ito pa, bakit hindi nagsasalita si P B B M at tinatawag ang atensyon ni Martin Romualdez na kanyang pinsan? O, kasi sasabihin nila, mayroon parliamentary courtesy. Bakit? Bakit hindi mo na ba pwedeng punahin? Bakit hindi mo na ba pwedeng banatan yung House of Representatives? Ha? Bakit? Kayo mga kababayan, kung kayo yung presidente at alam niyo yung ganito, anong action gagawin ninyo? Kasi yung common sense na magsasabi sa atin mga kababayan, ikaw, kung ikaw presidente ka, ito yung mga natuklasan mo. Hindi ka kaya magagalit? Hindi ka kaya magpapaimbestiga at magdemand doon sa investigator na within two, three weeks or one month, magbigay kayo ng ebidensya o report? Ha? Kasi common sense magsasabi sa atin na talaga kung gusto nyo ma-isolba ito. Tapos ito, anak ni P B B M. O, aso ni Romualdez. Mm-hmm. Sa tingin nyo kaya, itong laglagan dito, totoo ito? Itong, again ha, laglagan ni Martin Romualdez at P B B M. Totoo kaya ito? Mm. Kasi nandun yung anak ni ni P B B M sa House of Representatives. Ngayon, tatawagin ni Bersamin na source of corruption. Di ba? Oh, posible ayaw tawagin, ayaw magsalita ni P B B M kasi nandun yung anak niya. Pwede rin. Pero anong mga posibleng epekto nito, mga kababayan? Ha? Uh, bago natin tapusin. Oh, bago natin pa, uh, ano. Unang-una, Delikado ito na lalala pa itong mga kaguluhan, mga kababayan. Kasi ako, uh, sa, sa last na video natin mga kababayan, dun sa huling live natin, sinabi ko na itong mga nanggu- grupong mga nanggugulo na ma'am, uh, nagbabato ng putik sa bahay ng mga Discaya, ito, of course, kilala natin itong mga grupong to, pero alam ko, ah, uh, uh, may duda ako na mukhang inutusan niya ng mga aso ni Tamba. Kasi para ilihis yung usapin ng korupsyon at mafo-focus doon sa kaguluhan. Or yung media magfo-focus doon sa kaguluhang nangyayari at hindi na sa usapin ng budget insertions noong twenty twenty-five. At ngayon, bumabanat na sila dito kay Toby Tiangco, mga kababayan, ha? Oh. At the same time, anong lumalabas dito ngayon sa statement ni Lucas Bersamin, mga kababayan? Ito rin nakikita ko. Lumalabas dito na itong si P B B M, wala talagang bayag. Bakit hindi niya kayang punahin yung pinsan niya, mga kababayan? Kahit magdrama lang sila dyan. O tawagan niya lang muna, oy, pinsan, may interview ako ngayon. Or may may podcast pala ako, may ano pala ako, uh, taping sa podcast. Ha? Uh, tapos iiyak ako doon, kunwari ha, iiyak ako doon. Uh, tapos uh, pagpasensyahan mo na kasi babanatan kita. Para naman makatotohanan yung drama. Parang ganyan. At least naman lang nagkakaroon ng ganyan, di ba? Oh, parang nagpapaalam, no? Sige, babanatan kita para ano ha. Uh, babanatan kita sa podcast ko uh, para ayan, uh, makikita ng taong bayan na sincere ako dito. Tapos, pagkatapos niyan, pag lumabas na yung podcast ko, of course, maghahanap yung mga tao sa'yo para i-interviewin ka kung anong masasagot mo. Banat ka rin sa akin. Oh, parang ganyan. At least naman lang, mukhang, mukhang realistic yung drama nila, mga kababayan, di ba? Kasi hirap nitong naglolokohan tayo dito eh. Ah, di, yan yung nakikita natin. Ito si P B B M, walang bayag. Hindi man lang niya kayang punahin, hindi man lang niya kayang i-call out itong si Martin Romualdez at ng mga aso nito sa kanilang mga pinagagawa dyan. Or, isa sa mga nakikita ko rin mga kababayan na ito talagang si P B B M mga kababayan, natatakot ito kay Martin Romualdez na posibleng mayroong hawak na mga hindi magagandang impormasyon laban kay P B B M. O, isa din yan sa mga posible mga kababayan. Ha? At eto, may video tayo na ipapakita dito. Eto. O, pakinggan ninyo. Ha? O, pakinggan ninyo. No, mabil, may, maiksi lang ito, one minute lang. Ayan.
Nung uh, ako'y governor, hindi ganito.
Tal-utal.
At bukod pa sa laki ng halaga
Tal-utal.
Ng nakukuha ng kung sino-sino na, na tao na wala namang karapatan na bulsahin ang pera na yan. Uh, bukod pa ron ay hi- hindi nila tinatago.
Garapala na po. Eh, eh, you, you, in your words, it's uh,
Oh, may sound, sound, sound effect.
economic sabotage.
Ay, yun ang shock eh, kasi ngayon sila wala, walang pakialam.
Yeah.
Oh, iyak na, iyak na.
But how did it become that way?
I, this is what I really did.
Why, why, why so brazen?
How did we evolve? How did the system evolve? Mm-hmm. So it became like this. It did not happen overnight.
Mm-hmm.
This happened over many decades.
No, two years lang, sir. Two years lang kailangan para magaganyan.
And we have to figure out kung ano ba talaga ang nangyari
Ako, humihina tuloy internet ko. Kung, parang humihina dahil sa kahinaan ng utak ni P B B M, mga kababayan eh. Oh, pati internet ko, oh, nadadamay na. Oh, ayan, ayan. Wala na, stop na muna natin. Ayan, pag-usapan natin ha. Ah, ito. Anong, anong lumalabas dito, mga kababayan? Sa, kahit dun lang, kahit hindi na natin tinapos. Anong lumalabas dyan sa kanyang statement, sa kanyang podcast na, well, most likely may bayad yan. Ah, huwag mong sabihin, free yan kay ano. Sinong pangalan ng ano na yan sa G M A? Nakalimutan ko tuloy. Ha? Oh. Ito mga kababayan, nakikita ko. No? Lumalabas dito sa kanyang mga sagot na gusto niya talagang ilihis yung tunay na issue. Bakit? Bakit mo, bakit ka magsasabi na siya ka, bakit nagkakaganito na ngayon, ano nang mga nangyari, at hindi ito nangyari overnight, nangyari ito decades ago. Eh kung ngayon yung panahon na lumala, mas ang lala, lala ngayon. Di ba? Imagine it, twenty twenty-four, twenty twenty-five na budget. Imagine niyo yan. Na governor daw siya, hindi daw, hindi daw ito ganito. Hi-, hindi pa daw ganito kalala. Eh, ibig sabihin, mayroon na nangyayari. Ngayon lang lumala ng time mo. Di ba? So, lumalabas dito mga kababayan, unfortunately, nakikita ko dito, ito si P B B M at Martin Romualdez. Ah, ah, comment kayo dito kung, kung agree or disagree kayo dito. Nagsasabwatan itong dalawang to.
Ha? Na maglaglag ng ibang tao. O, nagsasabuatan ito. Sige, oh, parang ganito. Sige, hayaan mo na mag-away-away yung mga aso natin. O, yung mga bata mo dyan sa D P W H, D B M, yeah, pati executive secretary mo, uh, ba, bahala na sila dyan, magbabanatan sila dito sa mga aso ko sa House of Representatives. Basta, tayong dalawa, solid. Solid tayo, parang ganyan. Oh, di ba? Oh. Uh, para hindi tayo maglaglag-lagan, uh, magbigay ka ng palusot. Oh. O halimbawa, sabihin mo na nangyayari na ito decades ago. Mm. Para, para ang isipin ng taong bayan, noong twenty twenty-four twenty twenty-five, wala tayong ginawang masama, kundi ang ten years ago. Ha? O, di ba klarong-klarong panluloko mga kababayan? Kasi ang lumalabas ngayon na mga impormasyon, halimbawa mga ghost projects, ay nung in-insert ng twenty twenty-four. Paano naging decades ago? Eh twenty twenty-four nangyari. Hmm. Di ba? twenty-seven billion worth of inutang galing sa foreign uh, sa mga foreign uh, foreign loans, mga kababayan, noong twenty twenty-four na zero. Hmm? Ngayong twenty twenty-five, worth of eighteen billion foreign loans sa na mga projects, foreign assisted loans na mga projects, ginawang zero. So sasabihin, decades ago na nangyari. Imagine niyo yung ganitong klaseng panloloko mga kababayan. Tapos yung mukha mo ganyan-ganyan, o tingnan niyo yung pagmumukha niya. Mm. Kunwari naaawa. Eh kung naawa ka, di unahin mo yung pinsan mo. Ubusin mo yung four, uh, four billion na confidential intelligence funds mo dyan sa investigasyon para malaman natin kung sino pa yung involved. Of course, alam natin kung sino yung mga main characters dito, mga kababayan, ha? Oh, alam natin. Pero dapat merong makasuhan dito kung talagang seryoso ito. Kaya nga, ito, balikan natin yung katanungan natin bago natin tapusin itong live natin. Again, uh, comment po kayo dito kung anong, anong masasabi nyo. Again, uh, live tayo. Uh, shout out ko kayo, comment kayo dyan. Balikan natin yung katanungan natin. Bersamin, nilaglag nga ba si P B B M at ang kaugnayan nito kay Martin or sabuatan nito kay Martin Romualdez? Anong sagot niyo dyan? Ako, honestly, may sabuatan dito mga kababayan. Itong, itong nangyayaring, halimbawa, laglagan, bangayan dito sa dalawang to. Wala, ano ito? For the show, drama lang ito.
Drama. Oh, may posibleng may laglagan dyan sa kanilang mga alipores, halimbawa sa mga secretaries, undersecretaries, kay Lucas Bersamin, ha? Uh, at saka sa mga iba't ibang congressman. Posibleng mayroon talaga. Kasi pahiran na ng ano, eh, putik dyan mga kababayan eh. Uh, nagkabukingan na yan eh. Pero itong dalawang ito, P B B M, Martin Romualdez, nako, mga kababayan. Ha? Kasi nga, eh, isa sa mga duda ko dyan, may hawak yan si Martin Romualdez na impormasyon na hindi kayang, uh, or hindi pwedeng ilabas ni Martin Romualdez. Di ba? Kasi ganyan naman yung style nila. Tandaan nyo, ano nangyari kay Chiz Escudero, mga kababayan. Di ba? Sila-sila lang na nagkakaala, nagka, ano dyan, uh, may alam dyan sa mga insertions nila. Nung bumoto si Chiz na hindi ituloy yung impeachment, ayun, anong, anong sinabi? O, di, naglabas ng impormasyon laban kay Chiz na nag-insert ng one hundred forty-two billion. O, ganyan yung mangyayari. Kaya isa yan sa kinatatakutan ni P B B M. O, kung babanat itong, nakikita kung babanat itong si P B B M kay Martin Romualdez, posible, a day, uh, a day after, two days after, may lalabas sa mga balita, mga kababayan, na hindi ikakatutuwa ni P B B M dito. Okay? So again, comment nyo dyan mga kababayan kung anong, anong nakikita nyo dito. Uh, uh, I don't know kung, uh, kung again, comment nyo rin kung agree kayo dito sa aking mga nakikita o hindi. Tapos uh, explain natin, baka mapag-usapan natin sa susunod nating video. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.